Tara at pag-usapan natin ang sobrang pag-alala ni Pau sa naging itsura ni Kim pagkagising lang dalawa kaninang umaga. Gusto nga nito na ipadala sa ospital para gumaling agad at para makapasok pa siya sa trabaho.
Welcome to Crom Cee Story.
Kagabi nga ay nagkaroon sila ng pag eenjoy at medyo napagod si Kim, kaya naman nagpahinga rin agad sila. Pero nitong umaga paggising lang dalawa ni Pau ay napansin niyang namamaga ang mukha ni Kim at pulang-pula. Nag-alala si Pau at hindi rin ito pumasok para alagaan muna si Kim at ipagluto ng makakain. Hindi rin makapag-focus si Pau kapag nakikita niya na si Kimmy ay nagkakaganito ang itsura. Sabi ng nagmamahal na fans na si Edna Rubio, na-interview na sa Ate Lakam, boto daw sila kay Pau dahil mabait naman daw, kung saan daw masaya si Kimmy ay masaya din sila para kay Kimmy. Mahal na mahal niya si Kimmy kaya Pau, protektahan mo si Kimmy. Madami ang gusto siyang sirain. Lalo na siya na yan, nakapalmukha, tagal sa break ni Kimmy sa panloloko niya. Tapos pineperahan niya lang si Kimmy kaya ngayon akala niya siguro malilimutan ng family ni Kimmy ang panloloko niya. Tayo sana lagi ibigyan ng protection si Kim at pagdasal siya na maging masaya tayong lahat. Mukhang busy siyan, lumayo na si Kimmy. Punta na siya sa ibang mundo. Si Pau ang mahal niya. Sabi naman Linda Mercado, naku, bihira kang makakita ng ganyang supportive na BF na kapatid. Kung ganyan ba naman kabait at karespeto at marunong makisama ay hindi panghihinayang gastusan at suportahan sa kaarawan ni Paulo. Love you Kim Chiu family for loving and supporting Paulo. Sabi ni Marical Justila, basta mga Bisaya, mapagmahal yan. Kung sinong mahal ni Kim, mahal din ang kapatid, maliban lang sa mga ex na walang kwenta. Ang bawat nararamdaman na masakit ni Kim ay nararamdaman din ni Pau. Kaya lagi si Pau tinitingnan si Kim para tuwing pagkagising nila. Kaya ngayon lang naman ang ating chika, halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.